Mahilig ba kayo sa oatmeal, di ba? Ano mangyayari pag kakain kayo oatmeal every day? Di ba? May benefits at meron din konting side effect. Tingnan natin kung babagay sa inyo, ha. Very healthy po to. Ang oatmeal, syempre, napakaganda, mataas sa fiber, maraming antioxidant. Tingnan natin yung nine benefits. Number one, pampababa ng cholesterol, ng bad cholesterol. Mataas kasi yung oatmeal sa soluble fiber, tawag dito po beta-glucan. Isang klaseng soluble fiber na pinapababa yung bad cholesterol. Kaya yung mga may sakit sa puso, mataas ang cholesterol, napakaganda nito. Oh. Bukod sa gamot, di ba? Imbis na inom kayo ng maraming gamot, pag kumain kayo ng oatmeal everyday, bababa ng mga twenty points ang inyong cholesterol level. So malaking bagay po talaga. Subukan nyo. So ang oats niya, no, mababa ito. Zero cholesterol nga siya. Mababa din siya sa sodium. Mataas siya sa potassium tsaka dietary fiber na nagtatanggal ng cholesterol sa katawan. Number two, ang oatmeal maganda sa may diabetes o yung papunta na sa diabetes, it can improve insulin resistance. Kasi nga yung carbohydrates niya, dahan-dahan yung pag-absorb. Hindi siya parang kanin na na-absorb agad. Mas dahan-dahan yung pag-absorb. four grams of fiber, may two grams of beta-glucan, dahan-dahan yung pagpasok ng uh, pagkain sa katawan. So dahan-dahan din yung pagtaas ng blood sugar. Yung mga malapit na magka-diabetes, mahilig sa matatamis, ihi ng ihi, yung mga matataas blood sugar, namamanhid ang kamay paa, laging gutom. Diba? Kaya maganda to pang control ng blood sugar. Kaya dahan-dahan ang pag-absorb ng pagkain natin. Number three, ang oatmeal maganda sa tiyan. Okay, mga may problema sa tiyan. Kasi meron siyang mga carbohydrates, yung meron siyang starch, eh, resistant starch, na maganda sa healthy gut, may good, nakakatulong sa good bacteria. Pa- paano malalaman kung maayos ang tiyan natin? Regular ang bowel movement, tama-tama yung energy, hindi laging sumasakit ang tiyan. Ang maganda sa oatmeal, natutulungan niya yung may irritable bowel syndrome. Like ako, meron akong I B S. Eh. Irritable bowel syndrome, minsan constipated ka, minsan nagtatai ka, laging mahapdi ang tiyan, pag nai-stress, sumasakit ang tiyan yan. So, laging ang daming sumpong ang tiyan mo, laging makulo. Pag chinek up mo, normal naman. Bakit ganun? Okay? Kung meron kang sum- sumusumpong yan, eh, minsan nagtatae, minsan constipated. So, pag sumumpong yung irritable bowel syndrome na nagtatae, diarrhea, pwede pa rin yung oatmeal. Para maraming fiber, mas buo ang dumi mo. Pag sumumpong naman yung constipation, tumigas naman, okay din naman yung oatmeal. Kasi nga, eh, may fiber din siya, magiging regular. So, pinaparegular na yung pagdumi mo. So, irritable bowel syndrome, constipated, minsan diarrhea, paiba-iba yung pagdumi, minsan may sipon-sipon sa dumi. Feeling mo hindi kompleto ang pagdumi mo at laging mahapdi, laging makulo, maririnig mo kulo siya ng kulo. Stress-related ang irritable bowel syndrome.
So, pwede sa cholesterol, maraming benefits ang oatmeal, pwede rin sa utak. Ang oatmeal may vitamin E, isang antioxidant. Marami rin siyang mga minerals like magnesium, zinc, and phosphorus. May tulong din sa utak natin, less depression. Source of protein, di ba? Merong mga bagay na hindi baboy, hindi baka, pero maraming protein. Yun ang gusto natin, di ba? Meatless protein source. Ano pa ba? Oatmeal. Makaka-protein ka. Meron siyang ten grams of protein. Marami-rami na yan, ha? So medyo mas busog ka. Kaya pagka para mabusog ka lang, may protina and maraming minerals, iron, calcium, magnesium. Next, nakakabusog ang oatmeal kasi nga maraming fiber. Pag maraming fiber, mabagal yung uh, mabagal siya na ma-absorb sa katawan, hindi gaano tataas ang blood sugar mo. Kaya mas busog ka. Bakit natin gusto mas busog? Ay para hindi masyado tumaba, hindi kumain ng marami. Kaya nga, pampapayat din siya. Lastly, maganda siya sa skin, di ba? Merong colloidal oatmeal, maganda siya sa balat natin. At hindi lang kinakain ng oatmeal, ha? Ang oatmeal, pwede po gawin siyang face mask. Pwede sa blackheads, dry skin, glowing skin. Pero meron tayong mga side effect at warning din, di ba? Pero anong side effect niya? Kasi nga mataas siya sa fiber. Kung mataas sa fiber, binigla mo sarili mo, magbo-bloating ka, magagas ka, mahanginan ka. Pwede sumakit ang tiyan mo kung bibiglain mo. Kaya dapat dahan-dahan lang yung pag-introduce ng oatmeal. Siguro half cup muna bago unti-unti parami ng parami para masanay ang tiyan. Tapos, ang magandang oatmeal, yung hindi ganun ka-instant. Ano po yung gusto natin? Instant oatmeal, marami ng processing, maraming added sugar, medyo hindi na ganun ka-beneficial. Mas gusto mo, mas uh, less processed. Diba? Tingnan nyo na lang yung label na hindi ganun karaming asukal at hindi ganun ka-instant oatmeal. Okay, tapos ito nga yung bloating, ingat din tayo. Tapos mag-ingat din, syempre, sa pinapatong nyo, katulad, ni, katulad po nito. Pag nilagyan mo ng maraming sugar, o oh sugar, nilagyan mo pa ng chocolate chips, nilagyan mo nyo pa ng matatamis na kung ano-ano, honey at kung ano-ano pa, eh, nabawasan na yung benefit. Kasi nilagyan mo ng maraming matatamis na siya, di ba? Okay? So sana po nakatulong tong video natin. Piliin natin yung healthy na oatmeal para sa cholesterol, pagpapayat, diabetes, para gumanda po ang kutis din natin.